Resbak ngayon ang goal ng Team Pilipinas sa Jones Cup 2024. Mas malakas na Strong Group Athletics ang maglalaro para sa ating bayan o Philippine team. Pinalitan nila ang team ng Rain or Shine na lumaban naman noong 2023 sa Jones Cup, pero imbalance nga lang masyado at nadihado ng todo ang Rain or Shine last season ng Jones Cup dahil malalakas na mga teams ang kalaban sa Jones Cup. Lumakas ang Team Pilipinas dahil sa Strong Group Athletics ang maglalaro para sa ating bayan, pero Jones Cup nga rin ngayong 2024 nadagdagan ng malalakas na teams. Nandyan ang USA, Australia at meron pa ngang Ukraine, halos ka-rank ng Gilas sa FIBA, tapos malakas rin yung isang Chinese team, kaya naman high level basketball ang mapapanood natin dito sa Jones Cup 2024. Halos lahat ng laro ay kaabang-abang nga rin talaga. Mas matindi na ngayon ang kasama ni Kouame, hindi na siya gaanong madidihado sa loob ng paint dahil meron na siyang kasama na solid sa 3 at 4. Kung makikita nga natin sa play na ito, Belga tumira ng 3, napababa niya ang lamang ng kalaban, 36-77 ang score natin sa oras na ito ng laro. Kita naman natin ang score 61-115 noong natapos ang laro. Talagang tinambakan ng USA ang Rain or Shine sa larong ito last season at ngayon naman matinding resbak ang gusto nating gawin ng Strong Group. Bawian natin ang mga malalakas na teams dito sa Jones Cup. Hindi nga lang ito magiging madali, pero Strong Group Athletics hindi magpapaiwan dito sa Jones Cup 2024. Strong Group Athletics naman ang magpapakitang gilas sa Jones Cup at ang first game nila ay laban sa team ng UAE. Magugulat ngayon ang ibang team sa Jones Cup dahil di hamak na mas malakas ang team na ito kumpara sa team na naglaro para sa Pilipinas noong nakaraang season o taon. Mas solid na ngayon ang team ng Pilipinas Men's Basketball 2024 sa Jones Cup. Saklap ng nangyari sa laro ng Pilipinas laban sa team ng UAE last season. Panalo kaya nilang kunin laban sa team ng UAE, pero rebound hindi nila makuha-kuha sa mga crucial minutes ng laro at kanilang mga tira nagmimintis rin sa mga oras na kailangan na kailangan ito ng Pilipinas. Bawi ngayon ang Team Pilipinas sa Jones Cup 2024 at ang Strong Group Athletics ang maglalaro para sa ating bansa. Masuhaw ang mga ito sa panalo, expectation ng mga fans magagawa ng SGA na umabot sa top 4 at pwedeng magkampiyon ngayong 2024. Mula sa record ng Rain or Shine noong nakaraang taon o last season na 2 wins at 6 losses, ay asahan natin na magbabago ang record na ito ngayong taon at para sa akin malaki ang chance ng Strong Group Athletics na makuha ang championship title. Yun nga lang, hindi rin ito magiging madali dahil nandyan ang team ng USA, Australia, dalawang Chinese team, Ukraine at iba pa. Halos lahat ng mga teams ay mabibigat nga rin na mga kalaban, pero hindi nga rin ito yung dating team ng Pilipinas. Mas heavyweight na ngayon dahil Strong Group Athletics team ang maglalaro para sa ating bansa. Top quality guards na gustong gusto ng mga Pinoy ang maglalaro para sa Strong Group Athletics ngayon at ito ay sina Rhenz Abando, Jordan Heading at RJ Abarrientos. Magiging solid nga rin ang rotation nila sa loob ng basketball court at nandyan rin si Kiefer Ravena na siguradong babantayan ng mga Filipino basketball fans kung ilang segundo niya i-dribble yung bola. Baka ubusin yung shot clock bago tumira. Ang tinalo nga lang ng Rain or Shine noong nakaraang season ay ang team ng Iran B at ang team ng Japan Under 22. 2 wins at 6 losses ang mga ito. USA ang nagbigay ng malaking tambak sa team ng Rain or Shine last season at natambakan tayo ng pagkalaki, 61-115 ang score ng laro. Ngayong 2024 ay babawi naman ang team ng Strong Group Athletics at papalagan nila ang team ng USA Mabigat na kalaban ang USA dahil sa dekalidad nga rin ang kanilang mga players, pero Strong Group Athletics may kakayahan na lumaban at talunin ang Team USA. Rhenz Abando o kilala nga rin bilang Air Abando ang isa sa mga players na magpapakitang gilas. Matagal-tagal nga rin na walang laro itong si Rhenz Abando dahil off-season at lipatan ng mga teams o liga, pero heto na ulit, maglalaro na muna para sa team ng SGA bago natin malaman kung saang team at liga maglalaro itong si Rhenz Abando. Halos game din na nga ng Strong Group Athletics at makikita natin kung malakas nga ba ang ating team o kailangan pa ng konting adjustment, pero sa nakikita natin, solid na lineup ang meron ang Strong Group Athletics. Di kalidad ang tatlong guards natin, Gilas level sina RJ Abarrientos, Rhenz Abando at Jordan Heading na merong Ange Kouame at CJ McCollum. Yun nga lang, Australia, USA, Ukraine at yung isang Chinese team ang malakas nga rin, kaya hindi rin biro ang Jones Cup. Malalakas na teams ang kalaban natin, high level competition ang masasaksihan ng mga Filipino basketball fans dito sa Jones Cup 2024.